Pagalingan mo pa, ha?
Ay.
Bala.
Bala na po ba, re?
Ala, ikaw magbabala. Ihila yung palabas din ni boss.
Ayun. Ay, ito na yun.
Oh, balik. Alagyan bala.
Nako, magbala lang eh, hindi marunong ah.
<laughs> Lagay mo yan dito sa dulo.
Patay pa ganyan.
Yeah.
Yun, okay na.
Jello.
Birami malaki, boss. Pag oh, Pwede.
Yun! Galing! Galing!
Pwede na, boss.
Eh, maganda, maganda tama eh. <laughs> Na.
2 point!
Paubos mo lang isang.
3 point!
Tanong, yung maliit, tamaan kaya?
Ayan mo. Sumasaya na ba yung papa mo?
Pagingan mo lang, kuya.
Yeah, biray mo. Malayo-layo na yung target na yan.
Malayo na nga to.
Yan kasi! Ganun mo kasi! Ganun mo! Itapat mo kay Papa!
Pasmado ah.
<laughs> Sa ibabaw mo yung cross, ibabaw sa dito mo ipatong. Sige. Gumagalaw ba? Malakas ang galaw.
Parang maano. Yung.
Yun, nadali na.
Nadali na.
Bira. Oh. Naintindihan na, naintindihan mo na. Kaya, naintindihan mo na. Bira mo, bira. Wala tayong spray niyan. Full set ang kinuha ni boss. Panghuhuli yata ng daga.
Oh! Sapul! Nice. 4 point. 5 point.
5 point.
Yan.